Has started.
Good.
Shutter button.
Magang ka?
Double tap to activate.
Ano, yung Pepsi, inumin.
Go.
Ay, bibilan na lang kita pabango mo. Halika, gusto mo aficionado?
Mm-mm.
Aficionado na lang.
Yung Carolina Herrera.
Sino ba yun?
Carolina Herrera dito. Ito, oh, panlalaki.
Ay, oh, panlalaki.
Ano yan?
Ito. Dali. Baba mo yung mask mo, nak.
Good morning mga ka-brothers.
Naku, mamaya ka na mag, ano, vlog, vlog.
Ah.
Hmm. Amoy mo. Ito?
Ha?
Ito?
Oo, sige.
Dali, meron pa.
Ano dito? Seller na pabango.
Aray ko.
Ay, naku, sorry, sorry, sorry.
Ah, ano, yung isa, yung isang pabango na.
Ito, ito, ito.
Yan.
Ano?
Ano, ano ba meron? Ah,
Pinapaamoy ko sa'yo, ano yung una, yung pangalawa?
yung pang-apat na ano.
Wala pang pang-apat.
Pangatlo.
Amoy mo to.
Yan, sige. Maganda yan.
Oh, meron pa, meron pa, anak. Maraming tester, ha? Sabi mo lang kung yung panlima. Hmm, ano to?
Yan.
Hindi puro pwedeng yan. Sabi mo, yung pang-anim, pang-ano, oh.
Yung ano,
Ano?
yung inamoy ko kanina na ano, pang, pang-apat.
Ano? Pang-apat?
Oo.
Puro ka pang-apat eh. Hmm.
Yan, ito na lang.
Ano ba ta? Ano, gusto mo na ba magka-jowa?
<laughs> Crush lang, ma.
Makaka-jowa ka na nito. Ito, yung, yung unang-una.
Oo.
Dali, isa-isahin natin. Naligaw-ligaw na. Hmm.
Ito.
Lahat ng paamoy ko sa'yo, gusto mo eh.
<laughs>
Hindi pwedeng ganun. Mamaya ka na magbulag. Ha?
Yan. <laughs>
Alin doon?
Ito yung pang-apat na naamoy ko.
Alin doon? Hindi ko na alam. Parang ito mabango. O, ito.
Kaya mabango, medyo mas sweet, sweet yung amoy niya.
Yan na lang.
Ito na lang.
Oo.
Tanong natin baka pwedeng ano. Ate ka na?
Saan? O, yan tanong mo.
Yan mga ka-brothers.
May ano po ba?
Bumibili kami ng pabango.
P W D ba?
Ah.
Ah, wala.
Maya-maya, pupunta kami na school. And then, tignan natin dun, doon kay ma- doon tayo makakapag-upload ng video, mga ka-brothers. So, magkita-kita tayo doon two hours later. So, mamaya, magkita tayo.
Ah,
Yan. Thank you.